Patuloy na tumataas ang aktibidad ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, mula sa naitalang 19 na volcanic earthquakes noong December 9 nang pumutok ang bulkan, ay umabot na ito sa 31 sa nakalipas na 24 oras. Tumindi rin ang sulfur dioxide emission ng mahigit sa doble na umabot na sa 4,000 tonelada kada araw. Sa kabila nito, sinabi ni PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol na masyado pang maaga para matansya kung dapat na bang itaas sa Alert Level 4 ang bulkan.
We will assess this on a day-to-day basis. But yung again, yung alert level 3, ibig sabihin yan, hazardous eruption is possible in the next few weeks. But of course, we will have to evaluate this one. Titingnan natin kung mag-escalate ba further.
Sa gitna nito ay pinayuhan ni Bacolcol ang mga lokal na pamahalaan na maging laging handa sa posibleng pagtaas ng alert level.